Magandang umaga po mga kalaki. Ayan, bangon na po mga kalaki. Gising-gising na po sa mga followers natin dyan na nag-aabang tuwing umaga. Ngayon po ay June twenty-one na po mga kalaki. Ang bilis po ng araw. Ano po? Third week na po ng ating June mga kalaki. Ang tanong, nanalo ka na ba? Ang tanong, sinusubukan mo ba ang mga lucky numbers namin? Ba't hindi mo subukan? Baka dito ang swerte mo. Kunin mo na mga kalaki ang masuswerteng two-digit lucky numbers ngayon pong alas singko po ng madaling araw. Habang nag-aantay po tayo ng unang buena mano customers natin, bigay-bigay muna tayo ng mga lucky numbers. At alam niyo ba, ang unang bibili, bibigyan ko ng six-digit lucky numbers, two-digit lucky numbers, kompleto pong ibibigay natin mga kalaki. Kaya natutuwa yung mga customers ko dito kapag ka bumibili, binibigyan ko ng mga lucky numbers. Kaya ngayon mga kalaki, two-digit lucky numbers po ng bawat bayan ang ibibigay po natin para sa inyo. Kaya sa mga interesado dyan ngayon, kunin niyo na po mga listahan niyo at ibibigay ko na po. Handa ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers po sa Bataan. Ayan po, one Gis, Butuan, seven twenty-one, Benguet, thirteen fourteen, Iloilo, two twenty-five, Leyte, seven twenty-nine, Samar, eight Gis, Parañaque, twelve twenty-eight, Manila, three fifteen, Pasig, one twenty-two, San Juan, ten seventeen, Marikina, twenty twenty-three, Tabuk, twenty-five twenty-nine, Romblon, fifteen six, Angono Rizal, seven Gs, Montalban Rizal, four eighteen, Antipolo, twenty-nine twenty-one, Taytay Rizal, five three, Cainta Rizal, six twenty-two, San Mateo Rizal, nine five, Isabela, two eight, Tuguegarao, three twenty-nine, Roxas, ten thirty, Capiz, twenty-one thirty-three, Bohol, six eighteen, Bulacan, eight nine, Baguio, twenty-three twenty-six, Bicol, nine two, Batangas, three four, Quezon City, twenty-eight thirty, Pampanga, eleven seventeen, Pangasinan, fourteen twenty-two, La Union, thirteen twenty-five, Nueva Ecija, four twelve, Nueva Vizcaya, six twenty-nine, Ilocos Sur, seven nine, Ilocos Norte, twenty-five twenty-three, Masbate, eight one, Cebu, three four, ano to? three fourteen, Aklan, sixteen twenty-eight, Aurora, twenty twenty-two, Laguna, thirty-five six, Quezon, nine thirty-seven, Olongapo, one twenty, Davao. two thirty, Tarlac. twelve thirteen, Quirino. twenty-six fifteen, Bacolod. fourteen twenty-one, Cavite. five twenty-six, Taguig. two twenty-four, Mindoro. thirteen five. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po tuwing umaga ng ganitong oras. Para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers na libre, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki kasi po ang dami pong nagkalat ng mga fake na account namin dyan. Kinukuha ang picture ko, gumagawa ang profile, hindi po ako yan. Ito po ang legit na account ko kung saan niyo po ako napapanood ngayon. I-download niyo po, i-search niyo po, ah, i-search niyo po sa Facebook ang mga legit na account namin, Red Parunquin. Lagi niyo po i-check ang followers, dapat meron pong four hundred thousand followers check, kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong <clears throat> four hundred twenty-four thousand followers at syempre po, uh, yan po yung mga legit na account namin sa uh, social media. Pwede niyo po kami, pwede po niyo po kami i-follow dyan, mag-comment, mag-request ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko agad kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa amin sa private consultation. Iko-code ko ang birth month mo at birth year. Malay mo naman, dito pala ang swerte mo, dito ka pala mananalo sa private consultation. Ano po? Bibigyan kita ng tatayaan mo sa Lotto, sa National, sa abroad, sa S T L, sa wedding. Ako po magbibigay ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit pag sumali ka rito mga kalaki sa amin. At syempre po, at sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako. Message na po kayo sa messenger ko para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung gumagaya sa atin. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko kayo ng discount para makapagpa-member ka na. three months po tayo magsasama para member ka ng June, July at August. O, di ba? Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Subukan ang aming private consultation. Baka dito manalo ka. Okay? At ibibigay ko na po ngayon ang mga two-digit lucky numbers po sa may Marinduque. Pero bago yan, iinom lang po ako. Inom lang po ako at ako po ay nauuhaw. Wait lang po ah.
Marinduque, eto na po, sais twenty-nine, Caloocan, dose trenta, Muntinlupa, siyete twenty-one, Palawan, trese otso, Zambales, dose Gs, Apayao, twenty-nine twenty-five, at Cotabato, trenta twenty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto pa po ang, na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyo outlet maya-maya, gising na po mga kalaki at i-rumble niyo po yan na. At syempre, ito na po paborito ng lahat, ang shout-out time. Shout-out po kay Miguel Mendez po ng uh, Baguio City sa Quezon Hill. Hello po sa inyo, sa mga taga Quezon Hill po, Baguio City. At sa mga kay Miguel Mendez, sa may Mendez family dyan, nanghihingi po siya ng two-digit lucky numbers. Bibigyan po kita private po, i-chat ko po sa iyo. At syempre po sa mga driver naman po, ng mga tricycle driver, baba naman po tayo dito sa may, ayan, Olongapo City mga kalaki. Hello, hello po dyan sa mga taga Olongapo. Ano po? Maraming salamat po dyan sa mga tricycle driver natin dyan, kila Kuya Efren. Hello, shout out po sa inyo sa mga tropa mo dyan. Gising na mga kalaki, tayaan nyo na po yan ng three days bago nyo bitawan. Good luck po at mananalo tayo. Claim it. Gising na mga kalaki ha, para ang swerte dumapo sa atin. At gusto ko, mamaya magchat-chat ka sa akin na, Sir Red, nanalo po ako. Good luck!